Na. <laughs> Nakakuha ng Fudgee Barr. Yan yung gagambang bahay namin. Hi guys, kumusta kayo? So for today's vlog, ayan. So, dito ko papatulugin yung dalawang bata, si Kyle saka si Kerwin. Ayan, saka si Kerwin. Tapos ito oh, may isang pasaway dito. Oh. <laughs> Ayan, dito yung dalawa. Oh, ang dala mo? May dala tong carbonara. Oh, asan yung dala niyong higaan?
Ay,
Kunin niyo.
Ba't ako?
Ayan. May dala-dala silang higaan kasi hindi yan makatulog ng ayan. Walang kutsyon. May sariling kutsyon si Kyle. <laughs> Ang kutsyon niya yung walang sapin. Ano, ang bagal eh. Ayan oh. Oh. Yan yung higaan ni Kyle.
Oh. Kerwin!
Higaan mo yan. <laughs> Yan, hindi yan nakakahiga ng ano, ng may sapin yung kutsyon. Gusto niya walang sapin. Ewan ko diyan. May sapo sa ata yan eh. <laughs> Hello. <laughs> Kahit sobrang dumi niya, hinihigaan niya, ayaw may sapin.
Ay, tumabi ka dyan. Anong ginagawa mo dyan?
Kanino sapin yan? Akala ko sa akin eh. Ayan. Dito sila matutulog dalawa.
Hindi alam ko pa yan.
Ayan. Dito kayo sa ano, sa sala. Doon kayo sa kwarto o dito sa sala?
Dito, para manood TV.
Manood kayo ng nakakatakot?
Hindi.
Hindi.
Ayaw na.
Tara, Chi, uwi na tayo.
Pina kayo?
Oh. Oh, dala mo yung cellphone, bilis. Papahiram ko sa'yo. Asan yung cellphone? Hindi.
Opo, kay ano, Nandun sa kwarto.
Ando sa kwarto. Ah, ito. Papahiram ko to kay Chachi. Gawa na ano eh. Wala siyang mapaglibangan doon sa kanila eh. Uwi na tayo?
Pwede, nanonood na ako doon.
Ah.
Nanonood na ako doon.
Ilipat mo na yan.
Pwede pa kunin ko.
Dito pala yung ano, yung ginagamit ko ano. Sa panag. Oh, pwede pala itong higaan. Saan matulog, Win? Sofa o dito?
Yun na nga.
Dito na lang. Ay, tabi mo dyan kay Kyle. Dikit mo dyan. Ay, kunin mo yung isang unan. Yung malaki. Yung tigdalawa kayo. Tigdalawa. Pag nag-iihi kayo, bubuhusan yung mabuti ha. Huwag sa pag-iihi. Pag nagising lang ako sobrang panghi. Hindi ko na kayo papatulogin dito. Kwarto. May multo dito naglalakad pag madaling araw.
Tapos lang yayakapin namin para may
Kulangot ka, kulangot pong ipupunas dyan, ha.
Kay Kerwin.
Dumating pala yung cover ng sofa dito.
Ha?
Ayusin. Kasi yung karayom dito. May karayom to eh. Sobrang luwag kasi. Pwede pala itong itali eh. Tali ko na lang pala. Pwede lang pala itong itali. Ilagyan lang yung panang perdible.
A few moments later.
Ayan, okay na yung ganito. Madulas ba? Ito kasi may plastic pa to. Hindi ko tinanggal. Yung isa tinanggal ko na. Ang dumi pala ng paa nyo eh. Yung mo, parang putik. Ay, ang putik ng paa mo.
Galing na kayo. Oo.
Movie na lang panoorin. Totoo si Kyle sa ano. Yung nakakatakot na lang panoorin natin.
Ayoko.
Ay, may mga cartoons dyan. Mga pambata.
Huwag na yan. Tanga ka nakakatakot na lang.
Sarap pala. Kala ko hindi masarap.
Ano yan?
Gusto mo?
Ayun.
Carbonara.
Hindi ako nakain. Pero may nag-chat sa GC natin. Sige.
Mabuti pa yung cellphone ni Kerwin hindi nasisira. Yung kay Kyle, hindi marunong gumamit eh.
Ano, PapaJe, kasali pa rin ako.
Kahit na. Kaya nga.
Kahit wala na ako sa inyo. Pwede, 3 taon na to. Ito yung kay mama.
Ah.
Hindi lang sa 2 taon pa lang yan. 2 taon. Uy, suko.
Ayan. So, i-check natin <clears throat> kung sino pagising doon sa sala. Kasi alas 10 na eh. So, may nagsiselfone pa rin. Hindi ko lang alam kung nakatulog na yung dalawa or gising pa rin hanggang ngayon. So, tingnan natin. <coughs> Tingnan natin kung sino pang gising.
Gising na gising pa rin to. Magkakape ka? Gatas. <coughs> Yeah. Si Kyle na lang yung gising. Si Kerwin tulog na. So magtitimpla tayo dito na ano. Nagpakulo na ako dito ng tubig kanina. Titimpla tayo. Bumili ako ng gatas. Kasi hindi ako nagki-cream. Lagi lang akong pure black coffee lang lagi iniinom ko. Depende na lang pag nasa mood ako mag... So, depende na lang. Pag nasa mood ako mag cream. Minsan kasi binibili ko Milo, kape, tapos yung 3 in 1. Pag nasa mood, pag depende kung sawang-sawa na ako sa black coffee. Titimpla ko ng gatas saka ng kape. Gawa, gusto ni Kyle maggatas. Sanay kasi ako bago matulog, gusto ko nainom ko ng mainit. Ano ba, kape, tsaa, gatas. Ubo. First time lang dito ni Kyle matulog. Tama ba yung lagay ko? Sa ni Kerwin, first time lang nila. Si Kerwin, antokin niya. Si Kyle maano yan. Sanay sa puyatan. Kaya dapat talaga wala yung cellphone niya para nakakatulog lagi na maaga. Kasi pag may cellphone yan, talagang anong oras na yung nakakatulog. Konti na. Tapos lagyan natin ng tubig. Pati ditong Fudgee Barr. Chocolate. Tapos, gusto ko lang vanilla. Gusto ko yung flavor nitong vanilla. Ayan. Ito yung chocolate natin sa gatas. Kaya ba natin dito?
Gatas mo, ah.
Tapos na ako.
Ayan. Sarap nung ano, nung Bear Brand na may ano, na may kape. Pag ganito yung iniinom ko, naaalala ko dito si Lola. Yung lola ko. Oh, kasi yung maliit pa kami, nakakainom lang kami ng ano, ng gatas pag napunta kami doon sa bahay nila. Oh, halimbawa merienda. Tinitimpla sa amin lagi ni Lola,
Ano, gising na.
gatas na may kape. Kaya pag nakakainom ako ng ganitong lasa, naaalala ko si Lola.
Gising na ang batang batuta.
Gising na at matutulog na. Nagising si Kerwin. <coughs> Ano ba yun? Ba ako? Malamig na yun. Ikutsarain mo pa eh. Nilagyan ko ng malamig na tubig niya.
Nalagyan
Ha?
Bukan.
Nilalamig ka? Dapat kayo may electric pa.
Ay,
Pati na electric pa, bubuksan ko na lang yung bintana para. Oh, matapon pa yan dyan eh.
hindi. Ganun.
Solar yan eh. <coughs> Itaas mo na lang.
Eh.
Ganito. Yung ulo. Ano ko na yan? Merienda man tayo. <coughs> Gusto mo pa, Jibar? Kakal yun.
Saan?
Hindi ah.
Ah.
Ayun, sa kusina, Fudgee Barr. Ay, gumawa ito upuan. Gusto ko yung ganitong flavor, yung vanilla. Si Kyle naman gusto niya lagi chocolate. Ayaw niya ng ibang flavor. Si Chachi gusto niya yung ano, buko pandan yung kulay green. Kaya pa naghihingi lagi yun ng Fudgee Barr. Ang tinuturo niya, yung green. Green, green. Kasi gagamboy umakyat na. Yung gagambang bahay umakyat na. <laughs> Nakakuha ng Fudgee Barr.
Yan yung gagambang bahay namin. <laughs> Si Boy Gagamba.
Hindi ka ako gigising eh.
Pag nakatulog na kayo, pag may kumakatok, huwag niyong bubuksan, ha.
Ano ba yun?
Ewan, baka mamaya pagbukas eh, pugot ng ulo eh. Bahala kayo. Tatanungin niyo muna kung sino bago niyo buksan.
Pati titignan namin si Kuya ano.
May lagnat pala papa mo eh. Dapat pala hindi ka dito natulog eh. Walang kasama dun sila Nene. <clears throat> Hindi pala uwi mama mo.